Ako si Luigi. Di ako tamad, di lang worth it mag-effort. Di ko kapatid si Mario. Di ko rin naman kaano-ano si Mon. May pangarap ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Araw ng Lunes, wala kaming pasok sa trabaho. Kaya naisipan ko, lakarin ang mga dapat asikasuhin sa bahay. Ito nga yung amilyar na kada taon ay kailangan mo magbayad para sa bahay at lupa na tinitirikan ninyo. Umalis na nga ako nito, papunta nga ako sa San Jose del, Mol- del Monte, Bulacan upang magbayad ng nasabi kong asikasuhin ko. Ito yung amilyar. Dahil ito, nag-umpisa na ako magmaneho nito papunta sa San Jose gamit ang aking motor at tamang video lang ako sa kapaligiran. Napakagandang dumaan dito sa lugar na to, sa Sita Roma, papuntang Gaya-Gaya, dahil napaka-presko pa. Wala pa masyadong bahay sa paligiran. At shortcut din pala ito pag nanggaling ka sa Quezon City, boundary ng Caloocan at Gaya-Gaya sa San Jose del Monte, Bulacan. May dadaanan ka nga lang sa division na dalawa, dalawang toll gate na tiglilima. At ito, nakarating na nga ako dito sa aking destinasyon sa munisipyo ng San Jose. Dito yan sa Bulacan. At dali-dali na akong pumunta sa Municipality Treasury kung saan ako magbabayad ng amilyar para sa aming bahay. Mabuti na lang maaga ako umalis ng bahay para pumunta rito at tamang-tama ako ang una-una at kauna-unahang nakapila rito. At ito, inabot ko na yung papel at sinabi niya na kung magkano ang dapat bayaran at prepare ko naman ang seven hundred sixteen pesos para sa aming amilyar. At ito na, binigay na nga sa akin yung resibo at katunayan na ako ay nakapagbayad na. Sa next year daw ulit, agahan ko naman daw para hindi na ako magka-penalty. Sakto paglabas ko, mukhang magandang bigayan sa labas. Ang daming nakapila. At dumaan nga pala muna ako dito sa Saint Joseph the Worker Church. Dito malapit lang din yan sa munisipyo. At nagpasalamat sa mga bagay-bagay na nakamit ngayong taon. Pagkatapos ko dumaan sa church, uh, dali-dali na akong pumunta sa parking ng aking motor para makauwi at enjoy ang the rest ng araw ng aking day off o pahinga. Dahil nga wala kaming pasok ngayong araw sa trabaho. At ito, nagmamadali na akong umuwi niyan para makita ko ang aking anak na iniwan akong natutulog. Baka, nagbabaka sakali na pag-uwi ko ay tulog pa rin siya. At pagising niya, maglalaro na kami.
At ito, nakauwi na ako sa bahay at sakto nga bumungad sa akin yung aking anak. What is up sa inyo at saka good morning pala sa inyo mga katoy-toy. In today's vlog mga boss, eh, chill na kami dito ng anak ko. Ayan, tamang, tamang almusal lang ng tinapay at saka ako ay nagkakape. At ayun, tamang <laughs> subo din naman siya sa aking tinapay habang meron naman siya. At ewan ko ba kung bakit. At kaya pala ay, uy, may pakis pang pahabol ang aking baby Lucas. So yun lang na mga lods, no. Uh, chill lang kami ngayong araw na to dahil may lakad kami mamaya at tara, samahan nyo kami. At lumabas na nga kami sa kwarto at ayan, pina, pinasalang ko na ang kanyang paboritong Cocomelon. Cocomelon is life. At ayan, pasayaw-sayaw na siya <laughs> ngayon, no. At ganyan naman tayo mga bata, pag may mga tugtog, uh, automatic yan, uh, sumasayaw. Parang ganito mga lods. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Halos matumba-tumba na sa kakasayaw. Bo, mm, mm, mm. Kaya mo yan, nak. Sige, kaya, kaya mo yan. <laughs> Sige, tuloy mo lang. At ayan, no, hindi na nagpaawat yung anak ko kakasayaw, no. Talagang music is life, no, para sa kanya, no. Papasiga to kasi alam niya may lakad kami mamaya, eh. <laughs> Ewan ko ba dito, tumugtog lang yung paborito niyang tugtog, eh, nagsasayaw-sayaw na. <laughs>
Ah! <laughs> Hide, hide, hide. Ah! <laughs> Ah! <laughs>
So yun na nga, dito na kami sa parking lot. Papasok na kami ng mall niyan mga lods. Uh, para i-celebrate yung birthday ng lola niya. At kitang-kita niyo yung porma ng anak ko dyan. Kita niyo naman, oh, small but terrible, long hair. <laughs> Yan, kita, nakita niya na kasi lola niya eh. So nakipaglaro siya sa lola niya. Kulit niya, no? <laughs> Lumulusot pa siya sa ilalim niya, no? Sa lola, lola niya. At ayan, kita niyo, kulit-kulit yung batang ito. Uh, kakain na pala kami niyan para... Ah, ito, ito na, kumain na kami niyan mga lods. Kita mo naman kain ng anak ko. Hmm, subong-subo lahat yung pakwan. Oh, kita niyo yung pakwan, di niya talaga tigi, kayang tigilan niya mga lods kasi ewan ko sa mga bata talaga gusto nila yung mga medyo mamasa-masa na prutas. Ewan ko sa anak ko lang ha. <laughs> Di ko alam bakit, bakit ganun. Hindi niya alam, pinagtitinginan na namin siya eh. <laughs> Sa kakulitan niya. At ayan na ang pasupresa ng mga staff natin dito sa Kabalen Restaurant. Ayan, welcome to the club na mama. Welcome to sixtieth birthday at as a senior citizen. <laughs> Welcome to the club na mga mama. At ma-enjoy mo na ang mga discount ng isang senior citizen. <laughs> So enjoy nyo lang ma ng iyong kaarawan. At enjoy na enjoy ang apo mo kakain. <laughs> So yan. Masaya naman dito mga lods. At ayun na mga lods, no? Yun ang ihip ng isang senior citizen at tuwan-tuwa ang mga Uh, mga kapatid natin dito sa Kabalen. So ayun mga lods, so dito natin tatapusin ang video na to. Salamat.